Magandang araw sa lahat. Narito naman tayo gumawa ng isa na namang kwento at episode ng ating YouTube channel para sa ating mga tunay ng breeders ng Pilipinas. Ito ay kalimang yugto. At ang may titulong Ang Tagapagmana, Kwento ni Enzo, Anak ng Maestro ng Visayas. Sa bayan ng Pontevedra, Capiz, isang lalaki na sa early 20s ang unti-unting kinikilala sa mundo ng sabong. Hindi dahil sa dami ng panalo, kundi dahil sa bigat ng kanyang apelyido. Enzo Almadin, anak ng yumaong maestro Toro Almadin. Isa sa pinakarespeto at hinangaang mananari sa Visayas noong dekada 90. Ang Maestro Toro ay kilala noong bilang tagapagbulong ng palo dahil sa kanyang kakaibang abilidad na ang pakikiusap sa mga manok. Parang maintindihan nyo kung ang anong kailan o ito'y lalaban, kailan ito uurong, ngunit sa isang aksidente noong 2018, nawala si Maestro Toro sa edad na 58. Naiwan kay Enzo ang hindi lang kakulungan at palahi, kundi ang pangakong ipagpatuloy ang sinimula ng kanyang ama. Hindi ko piniling sabong, pero pinili ko ang panindigan ang iniwan sa akin, sabi ni Enzo. Ang kabataan sa mundo ng matatanda. Bata pa si Enzo sa paningin ng marami at sa mga sabungan kung saan respeto ang pinababayaran at edad ang sukatan ng karanasan. Hindi madali para sa isang baguhan, maraming beses niya siyang hindi pinapansin, tinitingnan lang bilang anak ni Toro. Pero sa bawat laban, pinatunayan niyang may sarili siyang estilo. Kanyang mga manok, isang kombinasyon ng sweater at bulik, ay may bilis at tactical timing. Bagay na pinasa sa kanya mismo ng kanyang ama mula sa pagkabata. Kahit may sarili akong style, dala ko pa rin ang ugat ng prinsipyo ni Papa. Alagaan mo muna bago mo ilaban. Iba si Enzo, gumamit siya ng drone para i-monitor ang mga manok sa farm. May application siya para sa health and tracking at hindi siya takot sa pag-experimental crossbreeding. Pero kahit modernong sabungero siya, hindi niya pa rin nawawala ang respeto sa ritual. Tuwing pupusta, binubulong pa rin niya ang tahor na linyang tinuturo ng ama. Huwag mong labanan ang ayaw lumaban. Pero kung lalaban siya, ipakita mo ang puso mo. Ngayon, si Enzo ay tinatawag ng kapwa breeder sa lugar na bagong maestro. At yan ngayon ang ating unang kwento. Dagdag pa tayo ng iba pang episode. Salamat. Kung gustuhan mo pa rin ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para dagdagan pa natin ang ating episode. Salamat ulit.